Start, ano? Ano number, Maska ano? Wanda, ora, dae, ora, Ano, ano? Hmm. dae, sarong number lang ha? Okay. 95. <laughs>

Dae? Prince! Oh, ikaw naman kapag maghaba! Ika! Dae? Fifty-five! Wala? O, ikaw naman! Wala! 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 Bente! Bente? Bente! <laughs> hmm...

Lang yan. 45. Dae Ano? 17 Daeng 17 Dae Wara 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 Oh, ako Ano na? 35 wala 60 wala 30, 30. Igo ah, wala 30. wala 20? 70. wala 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 Ano ba? Wala. 96. Dae. 69. 69. Dae. 31. Dae. Wala. Sinabi na yung kanina. Daing 300. Ayun ko na. 10. Daing 10. Ayun yung bote yung. 60. Dael. 89 Wala, muntik na. 20. Dael 20. <laughs> Dael 20. 20. Ah ano? Ano? 52. Wala. anu ini kesakitan gitu anu kah dai dai wara dai wala 88 16 Dying 88 Ball maglog. Ball maglog 200 Dae 16, 16. dae Dae 120 Wala 100. Wala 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 Ano? Dae. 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 Ano man ka sa 150. Wala. 8 Dae. Ano lik? 20. Wala. Ang galing ni kambal. <laughs> Ang galing ni kambal. <laughs> oh, 39 39 Haha. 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 Dae. Sino pa? <laughs> 29. Dae. 200 pa oh. May biscuit pa dyan. May biscuit ano? dua pa. <laughs> ano? -day, ano? Ano? 86. Ay, ano? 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 Wala. 90. Wala. 90. Wala. Ano? Ano? 45. Wala. 45. 49. Wala Ano? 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 Ano?

Last two na lang, last two. Oh, last two na lang. 35. Wala. 38. 30... Wala. 38. Wala. Sayang pasenta ada lontan. 7. Dai? Wara? Wala. 400. Wala. 60. 63. Wala. Isa-isa lang. Isa-isa lang maghula mamaya maulaan ang ano. May isa isa lang. 988. 88. 88. 29. Dae. 53. Dae, 53. Dae. 53. Wala. 49. 49. Wala. 5. Wala. Mara? 70. Dae? 46. Wala? 69. 61. Wala? 63. Wala? 1001. Wala? Sina yon? Wala? Sinabi na yun? 66. Dae? 11. Dae? 101. Wala? 7. 18. 18. Wala? <laughs> 18

83? Oh, 83. Uh, 200. Mm, wala. Last money na yung isa. <laughs> <laughs> oh, last number, last number. Oh, pila-pila, last number, pila-pila, isa-isa lang. Wala. Isa-isa lang dahil ano na to, last number. Isa-isa na lang, isa-isa. Huwag -isa isa -isa isa -isa. mag-double. Pila-pila, pila-pila, isa-isa.

Wala. 37. Wala. Dae. O, oh, pila-pila, para... 69. Aba ba na number o? Aba ba Mataas na number yan. 71. Dae. Wala. Mataas na number. Wala. Mataas na number. 79. Wala. 79. 75. Wala. 29. Wala. 90. Wala. 87. Dai. Isa isa lang. Wala. Walang 8. Wala. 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 Isa isa lang, isa isa lang, isa isa lang. Wala. Wala. Ikaw Prince. 7. Dai Dai. Dai 93. 74. Dai 74. 77. Dai. Dai. Kumpalan pa. 92. Hmm. 200 jan. 200 din, ano, ano. ano ko Ikaw, ano Hula Dai pin. Bumaba ang 19. 8. 8 Dai. Main, 19. Anong number ang dibo? 17. Dai. Pero may 3 ito. ba anong number yan? biryani. 375. Oh, 23. 33. Daeng 17. <86. laughs> Dai <Daeng laughs> <Daeng> 17. 86. <laughs> <Daeng manyan> 73. Dai. Oh my Three. Ay, ano ano Dako lang number na. Ha? lang number. na last na, kaya ano Kambal. Ano ah, ito? <laughs> <Pagi> si Kambal, <laughs> ang buwang galing. Tapos! De, pag ano? Ah. <laughs> one two, one. <laughs>